Kung ang LGU mo ay nagpapagawa ng mga center, 'di ba, mga therapy center, mga ganyan, hindi mamomroblema yung mga nanay eh.
Oo.
Kasi may pupuntahan.
Yes.
'Di ba? Ang dami na nating barangay hall, ang dami na nating ano ba, basketball court rather. 'Di ba? Gumawa naman tayo ng ibang proyekto gaya ng mga therapy center. 'Di ba? Yung mga may kondisyon na ganito, matutulungan na natin. Hindi na nila kailangan bumiyahe pa Maynila kung kayo nasa probinsya. Hindi na kayo kailangan umasa sa mga ambulansya na I don't know kung may bayad, at kung may bayad, siguradong mahal. <laughs> 'Di ba?
Opo. Opo.
Dahil private 'yun.
Opo.
So kung sa locality nyo, 'di ba, kayong mga mayor, gawin yung proyekto to. Total malapit na eleksyon eh. Subukan yung magpagaling, magpasikat, 'di ba? Pasikatan nyo kami. Magpagawa kayo ng mga therapy center. Pasasalamatan ko kayo araw-araw.
Ayun.
Di ba?
Sana nga.
Hindi yung ngayon pa lang nangangampanya na kayo kung ano-ano tapos wala naman kayo nagawang maganda. Di ba? Gumawa kayo ng tama. Gawa kayo ng therapy center para sa mga batang ito.
Yes. So kung bawat place lang, no, merong therapy center, hindi na magiging mahirap para sa kanila.
Di ba? Isipin mo, Calabarzon Region 4, pupunta pa ng Quezon City para lang magpa-therapy. Isipin mo yung stress sa biyahe, lalo na kung nagko-commute ka. Isipin mo yung presyo ng pamasahe, pagkain along the way, tsaka habang nasa ospital.
Plus yung traffic.
At
Oh, kaya nga,
Ayun.
isipin niyo po kung gaano kalikot yung batang bitbit nila.
di ba? Kung yun, basically kung sa lugar mo may therapy center, naku po, mayor, o kung sino mang gustong tumakbong mayor, mamahalin ka ng constituents mo, sigurado ako.
Yes po.
Ayun.
May census na po ngayon na ang sabi po sa amin, sa bawat pong batang pinapanganak sa isang araw, may isa pong autism kid na lumalabas. So, yun po yung isang proyekto na kasama ang Project Speed Mom with Autism Hearts Foundation na kumakandlo sa mga bata for art therapy for free. Pero hindi naman po libre na bumili kami ng acrylic paint, mga gamit, at mag-hire ng artist.
Ayan. Ayun.
So, isa po yan sa advokasya na inilalaban ko until now, na kung lahat po ng lokal eh merong sinasabi ni Sir na therapy center, mas maganda po ang Pilipinas. Mas madali pong matuto yung mga magulang. Kaya po naming aralin lahat para sa anak namin.
Tsaka ano, hindi mo na maidi-deny na marami na yung ganitong kaso. So kailangan nyo ng kumilos, kayong mga nasa gobyerno, kayong nasa posisyon. Kailangan nyo ng kumilos para tugunan, i-address yung problemang ito. Di ba? Hindi pwedeng puro pakyut-pakyut lang tayo sa mga pinaggagawa natin sa munisipyo.
Ayan. So, kailangan talaga ng tulungan, pagmamahalan at suportahan.
Yes po.
Yun.